Dahil sa aklat na ito, nakakausap ko si Crispin at si Basilio. Meron pa akong gustong makilala. Ito, si Pilosopo Tasyo. Gusto ko makausap si Pilosopo Tasyo. Nandito na uli ako. Iho, napapansin ko, ikaw ay isang estranghero dito sa aming bayan. Sino ka ba, iho? Ako po si Ricardo. Kayo po, sino po kayo? Ako si Anastacio. Sa mga edukado at mataas ang pinag-aralan, ang tawag nila sa akin Pilosopo Tasyo. Ngunit sa mga mangmang na hindi abot ang aking katalinuhan at karunungan, Tasyong Baliw ang tawag nila sa akin. Pilosopo Tasyo! Kayo si Pilosopo Tasyo? Ako'y pinanganak na mayaman, kaya ako'y nakapag-aral. Ngunit sa takot ng aking ina, dahil sa aking katalinuhan, ipinatigil ako sa pag-aaral dahil nangamba siya na ako'y mawala ng paniniwala sa Diyos. Nais ng aking ina na ako'y magpari, ngunit siya aking sinaway. Ako'y nag-asawa, ngunit sa kasamaang palad ay namatay ang aking asawa. Ginugol ko na lang ang aking sarili sa pagbabasa ng mga aklat hanggang napabayaan ang aming mga kayamanan. Kaya ito, isang pobre. Pobre na ako ngayon. <laughs> Ang pagdating ng bagyo ang tangi kong pag-asa sapagkat ito ang magdadala ng mga lintik na papatay sa mga nasusunog na mga bahay. Sana'y magkaroon din ng dilubyo. 10 taon na ngayon na sinuhestyon ko sa mga kapitan na bumili ng panghuli sa mga kidlat. Ngunit pinagtawanan lang ako ng lahat. Ang binili nila ay mga kwitis, mga paputok. Hinay-hinay lang po. Huminahon po kayo. Huminahon po. Si Pilosopo Tasyo, ahid siyang mag-isip sa kanyang kapanahunan. Kaya siya tinawag na baliw.